Hi guys! Welcome back to our vlog, and today is Saturday and it's not shopping day but it's laba day! <laughs> Yes guys, maglalaba kami hindi sa washing machine, hindi sa bahay, hindi sa gripo, kundi tchadan, <laughs> sa sapa. Yes, sa Silaga River. Alam niyo ba guys, high school pa ako nung last akong nakapaglaba doon. Like, second year high school siguro ako. So, siguro mga two, six, seven, eight, nine, mga ten. Sabihin na lang natin, after ten years, ngayon lang ulit kami babalik doon para maglaba. So, hindi ito aking kagustuhan, kundi kagustuhan ito ng asawa ko na may hawak ng camera. So, samahan niyo kami guys. Let's go!
So, ito pala guys, ang aming daanan papunta doon sa Silaga River. Yes guys, same lang siya ng dadaanan sa tuwing pumupunta kami sa bukid na palagi naming vina-vlog. You know what guys, marirelax talaga kayo dito kasi ang mga makikita nyo ay puro kulay greens. Kasi nga, may rice fields dito sa gilid ng daan. At nadaanan nga namin si ate na may kasama siyang dalawang anak. Yung isa nasa likod at may dalang isang sakong labahan. Yes guys, isang sako ang kanilang labahan. Samantalang kami, tatlong shopping bag. Char, tatlong shopping bag. Kasi hindi namin sinako dahil wala kaming sako. And we're here na nga guys. Malapit na tayo dito sa paglalabhan natin dahil natanaw na natin ang bridge. So for sure guys, maraming maglalaba dito ngayon dahil Sabado and tirik na tirik ang araw. O, diba? So tingnan natin. At hindi nga ako nagkamali dahil pagtingin ko pa lang doon sa may bridge ay maraming motor na nakapark. Ibig sabihin, marami talagang tao ang naglalaba dyan. At nagulat nga ako dahil may tumawag sa akin. Ang kapitbahay pala namin, dyan din siya naglalaba, si Ate Gina. Hi Ate Gina, shout out sa'yo. Sure. Okay, so dito pala guys sa Silaga River, meron ditong dalawang parts kung saan ka pwedeng maglaba. Ang unang part ay doon sa unahan at sa ikalawang part naman ay doon sa hulihan. O, diba? So may mga tao din doon na naglalaba sa hulihan. Kumbaga, yung mga napaglabhan na ng, yung water na nagamit na ng mga nasa unahan ay umaagos dun sa kanila. Pero parang baliwala lang naman kasi medyo malakas naman yung agos ng tubig at malawak naman yung sapa or yung ilog. O, diba? So merong mga naglalaba dyan na couple, meron ding mag-isa, merong mag-ina, at meron din namang mga bata lang. At pero karamihan talaga sa mga batang naririyan guys ay mga plano lang talaga nila ay maligo. O, diba? Nag-e-enjoy talaga sila sa pagtatampisaw sa tubig. So by the way guys, kung makikita nyo ang tubig na iyan pala, baka isipin nyo na ano yan, parang kumbaga sa waray malubog. Pero guys, huwag kayo mag-alala dahil hindi po yan malubog, malinaw po yan. Ganyan lang ang kulay na nag-a-appear kasi nga ang ilalim niyan ay sand at may putik. Pero kapag ilagay nyo yan sa batya or sa inyong kamay ay malinaw po talaga yan. Ang paalalang ito ay para sa aming mga maarting viewers at bashers. Char!
Feeling sikat naman si Madam. Okay, para lang po talaga yon sa inyong informations. Okay, going back dito sa paglalaba guys, nagsimula na nga akong maglaba doon. At itong asawa ko ay naisipan niyang mag-video-video dito sa lugar na to. Alam niyo guys, ang ganda talaga ditong maglaba kasi pwede mo rin namang isampay dyan sa gilid habang naliligo ka para pag uwi mo, o diba, medyo tuyo na or talagang tuyo na talaga. Huwag din pala kayong matakot guys dahil walang buhaya dito. At para sa mga nais magtanong kung saan galing ang tubig dito ay galing po siya sa dam guys. Yes, kasi parang connected to siya sa spillway or parang ito na nga yata yung sinasabing spillway. O ayan, diba? Nagsasabon na ako dyan guys at finiflex ko tong aming planggana na buhay pa ang mama ko nang mabili namin to. Kaya kita nyo naman ay nagka tipak-tipak na. O sinasabi ko dyan na para sa mga may planong mangutang, huwag muna kayong mangutang dahil hindi pa napapalitan ang aming mahiwagang planggana. Oops, baka makita dyan ang ating mga undergarments. Isa sa mga gusto kong part sa paglalaba dito sa ilog guys, ay yung meron kang mga nakakasama, nakakakilala, or nakikilala na yung bang kahit hindi kayo talaga magkakilala name to name, at least nag-smilean kayo. At ito pa ang best part, nagkakamaritesan. O diba? So, dyan sa simpleng paglalaba ko, marami akong nabalitaan. <laughs> Kala nyo naman talaga may mga marites dyan. Okay, yung mga ano lang naman talaga, mga simple lang na mga impormasyon. At naabutan na nga kami ng ulan dyan, guys. Natakot nga ako or kumbaga kinabahan, baka maglubog sa waray pa ang tubig. Pero mabuti na lang at hindi lumakas ang ulan at parang dumaan lang. At sa part na yan guys, tayo ay naglalagay na ng fabric conditioner. At salamat pala kay Ate Gina dahil pinahiram niya kami sa kanyang batya dahil tapos na siya. So, dyan na part naman guys ay tapos na tayong maglaba. As in, tapos na talaga, kaya may time na tayong maglaro ng bubbles bubbles. Kwento ko lang sa inyo guys, alam nyo ba nung mga maliliit pa kami, dahil hindi namin afford yung mga bubbles bubbles na nabibili, ay itong sabong panglaba na lang ang ginagamit namin.
Ikaw gad.
O diba, aliw na aliw kami. Sa halagang six pesos lang dati dahil tag six lang yun at ngayon tag eight na, ay nakapaglaba ka na, nakapag-enjoy ka pa sa mga pa-bubbles bubbles na yan.
Ano na tanan? Nag-training.
At naaliw nga itong asawa ko na pinanonood ako at nais niya yatang sumali.
Tagay ko.
So sabi niya, bigyan ko daw siya ng lobo.
Tagay ko. Ano? Tanan.
Pero, paano ka naman siya, lobo na bula, bula pala yan guys. Pero paano ko naman siya mabibigyan kung hindi basa ang kanyang kamay? Kaya binasa ko at nilagyan ko ng sabon para makatch niya, o diba? Alam niyo guys, sinusulit ko na lang talaga nakasama ko ang asawa ko dahil anytime in this month ay pwede na siyang tawagan at sasampa na naman siya ng barko.
Tara. Nagpa man ang
Kaya kung ano man yung mga request niya, pag sinabi niyang mag-vlog tayo sa doon, dito, mga ganito, ganyan, ay pinagbibigyan ko talaga siya.
Ah, got it.
Dahil for sure, malaking adjustment na naman ito para sa aming dalawa kapag bumalik na naman siya ng barko. Pagkatapos nga naming maglaro guys, ay it's time na yata para kumain muna kami kasi nagbaon kami ng tinapay at tubig. Sa mga panahong pala yan guys, ay wala na dyan si Ate Gina at umuwi na dahil nauna na silang matapos kasi very early nga sila. Kaya, Ang natira na lang dyan ay ang isa naming katabi na si ate. Hindi ko alam yung pangalan niya, pero kilala ko yung mukha niya at may tindahan sila at doon pa kami bumili. O, diba? Huwag kayong mag-alala guys dahil binigyan namin si ate ng tinapay before kami kumain yan. At binigyan din namin itong kapatid ko naman na talaga namang kala mo naman talaga may abs. O, diba? Pa, paano-ano pa siya, pa-flex-flex pa ng katawan eh para namang ano, skeleton. Charot. So, sabi ng asawa ko, videohan daw kami ng kapatid ko na kumbaga sweet, pero in real life, para talaga kaming aso at pusa. Pero hindi guys, hindi naman palagi. Minsan lang kapag ka may regla si madam. Okay, so flex ko lang pala ang aming aqua flask kung saan namin nilalagay ang aming water. O, di ba nakalawag-lawag? Alam niyo ba guys, dati nung high school ako, yung baunan ko lang ng tubig ay yung mga mineral water. Ngayon nakaka-afford na tayo ng aqua flask. Pinagpapala na talaga tayo ng Diyos. Thank you, Lord. At i-flex pala namin ang Hazel's Bake Shop kung saan namin nabili ang tinapay na kinakain namin. So, ito na nga guys, tapos na talaga kaming kumain, tapos na kaming maglaba and all. Pero hindi kami naligo dyan kasi mainit na talaga. So, it's time na na para iuwi na itong mga nilabhan namin. So, dahil hindi kami magkakasya, ay mauunang um, iuwi itong mga labada namin. Ako, tingnan nyo nga, nasira na din tong basket namin dahil mabigat ang mga dala naming labahan. Dinala din pala namin ang aming mga basahan para, 'di ba, malabhan. Hindi lang puro damit, kundi yung mga basahan din bagong laba. At ito na nga, sinakay na at umalis na nga sila. So, titingnan lang natin guys, or abangan lang natin na dadaan sila doon sa bridge na tinutukoy ko sa inyo or yung pinapakita kong bridge. And they're there! Hi! Kumakaway pa talaga yung asawa ko. Mag-ingat ka dahil baka malaglag yung mga nilabhan natin at malabhan yan ulit. Okay, so ako naman guys, dahil hindi kami nga kasya doon, ay maglalakad lang ako papunta doon kina Aling Norma, yung may-ari ng blue na planggana. Kasi doon lang ako babalikan ni Boss, doon lang ako makikisilong. Huwag kayong mag-alala guys, dahil kahit alas dose ng oras dyan, at tirik na tirik talaga ang araw at mahapdi sa balat, ay meron naman akong nakapandong, or nakapandong ba yung term? Meron naman akong ginagamit na, ginamit na planggana pantakip sa ulo ko. And again, nag-e-enjoy na naman ako sa beauty ng nature. Kaya super thankful talaga ako kay Lord dahil sa kanyang mga biyaya ng kalikasan. And that's it for today's video guys. Maraming salamat sa inyong panonood and please support us sa aming Facebook at YouTube channel. Yun lang. Maraming salamat. Bye!